Daming okra guys, oh. Wow, my favorito na ulam, okra. Ito din yun, yung ano nila, oh, ampalaya. Ang dami din guys. Yummy, yummy. Ang daming ampalaya. At saka ito guys, sayote. Wow, sarap magtola. Tola, tola tayo ng manok. May sayote. Ay, meron dito, oh, bunga ng malunggay. Yan, nakatikim ako dito din. Naggulay kami ng malunggay, kami ni ate. Yan, ang dami. Ay, ito, patula to eh. Ayan, patula guys. Iba yung klaseng patula. Patula, bunga ng kamalunggay. Ito yung saging nila, oh, na ibang, ano, itsura. Ayan, sayote, ampalaya, at okra.